Pinagsasaksak ang isang street dweller habang natutulog dito sa bangketa sa Ermita, Manila. Nagkaalitan umano ang biktima at ang sospek matapos paalisin ng biktima ang sospek na namamahinga sa lugar.
Natasa kasi siyang manita ng mga street dweller dyan sa kabilang side ng San Marcelino. So nakasagutan niya siguro yung kaninang umaga. Tapos ang kwento pa nung iba diyan kasama nila, nagsuntukan nga daw.
Inamin ng sospek ang nagawang krimen.
Napunta ako sa tarima nila po, tapos napaupo. Eh gusto nila akong paalisin. Sabi ko mamaya na kasi kakarating ko lang, papahinga lang po ako. Tapos yun po, inablot niya yung suot kong jacket na punit. Tapos nagpang-abot na po kami. Kasi parang naisip niya hindi niya ako kaya. Tinubo niya po ako sa ulo po. Eh, kinursunada niya po ako eh. Wala naman po akong ginagawang masama eh.
Mangiyak-ngiyak na ikunwento ng live-in partner ng biktima ang nangyari.
Ito naman natutulog na pero nananaginip lang daw siya na sinaksak daw papa niya kaya sumigaw siya. May humakbang sa amin, nagulat kami, may hawak na panaksak. Ayun, hinabol ko po, hinabol din ng asawa ko kasi sabi niya hindi niya na kaya eh. Kaya tumaob na po siya sa kalsada.